So ayan guys, for today's video ay magluluto naman tayo ng konting handa mga ka-City Boy, at mayroon tayong limpo dyan. Ayan, limpo ng baboy. Pakukulaan muna natin yan. Ayan, pakuluan natin yan at siyempre mayroon tayong panghalo dyan na isaw ng baboy. Ayan, so bago natin ihalo yan ay linisan muna natin. Uh, lamasin muna natin ng asin yan bago natin ihalo dyan sa ating papakuluan para wala matatanggal yung kanyang amoy mga ka-City Boy.
Nice!
Ayan, lagyan natin ng asin at uh, imikos-mikos natin yan mga ka-City Boy para matanggal yung kanyang lansa. Okay, so medyo marami-rami yung ating lulutuin ngayon at uh, mayroon pa tayong ilal uh, lulutuin dyan na ano, ang tawag nito, uh, papaitan. May kilawin pa tayo dyan na dilis mga ka-City Boy. So imikos-mikos mo na yan. So ayan yung ating papaitan mga ka-City Boy. Ayan, at mayroon pa tayong limpo dyan na iihawin. Ayan oh, ang kanyang limpo na gusto ng aking bunso. So hugasan muna natin yan guys. Ayan, imikos-mikos muna yan City Boy para matanggal yung kanyang lansa, para mapakuluan na natin. So ayan guys, isala lang natin yan. Lagyan natin ng tubig at timpla natin ng asin yan. At lagyan natin ng luya. Ayan. Lagyan natin ng luya, asin at saka dahon ng laurel para matanggal yung kanyang amoy. Para masarap. Okay. Isalang na natin yan guys. Iyon oh. Sindiin mo na yan City Boy. Iyan, lagyan natin ng konting asin. Iyon oh. Iyan. Okay, lagyan natin ng konting paminta para may lasa. Iyan. So, ilagay mo na yan yung kanyang isaw para maluto na rin sabay-sabay.
So ayan guys, habang pinapakulan natin yung ating insarbasab ay hiwain na natin yung ating papaitan at yan ang unahin nating iluto. Kasi mamaya iihaw pa tayo. Hiwain mo na yan, City Boy, para maluto na natin.
Wow!
So ayan guys, natapos na natin nahiwa yan at ipasok na natin para tingnan natin yung ating pinapakuluan kung malambot na. So ayan pa yung ating ihawin mamaya. Okay, yung limpo. So ayan na yung ating pinapakuluan. Nagwisik-wisik na mga ka-City Boy. O, malapit na yan. Wow! Ating minuto na lang, pwede na yan. Okay. Ayan. Sige. Kulo pa more. Para lumambot.
Ah?
Ayan guys, at uh, ilulutuin na natin yung ating papaitan. Unahin natin lutuin muna yan habang pinapalamig natin yung ating pinakuluan. Ayan.
Nice!
Nakahiwa na tayo dyan ng yan na yung ating ihawin mamaya. Ito, unahin natin lutuin muna natin ating papaitan mga ka-City Boy. At mayroon na tayong nahiwang rekado dyan, yung pabida-bidang sibuyas na sabi ni Cordy Boy. Ayun o. So igisa muna natin yan guys para mabango. Okay.
So ayan guys, ilagay mo na yung pabida-bidang sibuyas para bumango lalo yan. At may gisa na yan. Ayan, sige, mikos-mikos mga City Boy. Okay, mikos pa. Pag uh, namula na yan, saka natin ilagay yung ating lulutuin na papaitan mga City Boy. Ayan, pwede na yan. Ayan, ilagay mo na yan. Okay, gisa, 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 gisa. Para mabango. Mikos, mikos. Mikos, mikos, City Boy.
Wow.
Mikos, mikos mo na yan. Yan. Bango na yan. Yan, lagyan mo na ng tubig. Para mapalambot natin yan, mga twenty-five minutes, malambot na yan. Okay. Yan. Yung sakto lang para lumambot, saka natin dagdagan mamaya ng sabaw. Yun, nagwisik-wisik na mga City Boy. Oh. Ayun oh, wisik-wisik na. Yan, malapit na yan. At hiwain naman natin yan mamaya. Lumamig na yung ating insarbasab. So ayan. Hiwa tayo ng mga sibuyas dyan at saka pangrekado natin sa ating lulutuin. Ayan, anong luto na siguro to? Buksan mo na. Iyon oh. Ah, bango ah. Okay, so malambot na yan. Dagdagan na lang natin ng tubig yan. Ilipat natin sa mas maliit. Yan na. Ayan na guys oh. Nilipat natin sa mas maliit para maganda. Ayan, lutong-luto na yan guys. So, luto na tayo dyan. Yun, at lagyan nga natin ng apdo kasi yan ang papaitan dito sa Maynila. Kaya masarap sana ko yung kagaya sa probinsya na yung original na papait niya, yung pinispos, pero dito sa Maynila wala tayong mabili niyan mga City Boy. So ayan, lagyan natin ng sigang na pang-asim para mabalansin yung kanyang lasa. Depende na kung anong kadami ang inyong ilalagay. Pero sa akin, konti lang para hindi masyadong maasim. Para hindi magmukhang sinigang yung ating papaitan. Alright.
Nice.
So, mikos-mikos muna yan, City Boy, para matapos na yan. Okay na tayo. Ready na yan, guys. Malapit na yan. Luto naman na yan. Malambot na yan eh. So, okay. Yan ang ating finished product ng ating papaitan, guys. Okay.
So ayan guys, yan naman yung ating ihawin. Na, na hiwa na natin yan. Mag-ihaw na tayo. Okay na yung ready na yung ating baga sa baba. Ayan. So napakaganda yung kanyang laman. So iihawin na natin yan guys, para mahiwa na natin mamaya. Okay. Ihaw-ihaw muna tayo. So ayan nga guys, malapit na tayo matapos yan. Kunti na lang. Ayan, uh, isarabasab na yung kanyang isaw. Wow, sarap niyan. Masarap yan guys pagka may halong isaw para medyo mabalanse yung lasa. Pero pwede namang wala, pero mas para sa akin, mas masarap pa rin talaga yung may halo siyang isaw ng baboy para masarap. May iba naman yung lasa. So ayan na guys, tapos na tayo dyan. So isunod naman natin yung liempo na paborito ng aking bunso. Ito. So iihaw na natin yung kanyang liempo. Nababad na yan, marinate na natin yan. Marinate na yan ng mga ilang oras. Isang oras na yun nakamarinate. So medyo malasa na yan guys. Ayan. So ayan guys. Yan lang yung kanyang request kasi yan ang gusto niya. So iwanan natin muna yan at maghiwa na tayo. Iwan na natin, hiwain na natin yung ating naihaw na insarabasab na yan. Iakyat mo na yan, City Boy.
At mahiwa na yan, mamaya maluto na yan, ano na yan. Hiwa na tayo guys. Para medyo marami-rami pa yung ating hihiwain. Ayan. Yung mahiwaga natin yung kutsilyo. Ayan. Wow, malambot. So, ayan. Malapit na matapos tayo dyan. Uh, isaw na lang yung ating huli na hiniwa. Ayan guys, okay na yan. Nahiwa na natin lahat yan. Okay. So, ito nga pala yung ating isa na recipe.
Nice.
Isang kilawin. Yung tawilis pala, hindi dilis. Katawilis yan.
What?
So, nalinisan ko rin kanina at natapos na rin yung limpo. So, magtitimpla na lang tayo guys. At yan ang ating mga pabida-bidang sibuyas at may kalamansi na rin tayo dyan. Uh, piga na yan. So, ibabad muna natin ito ng suka, itong ating tawilis na to. Para matanggal yung kanyang lansa.
Okay.
So, lagyan natin ng suka. Yan. Yan. Okay na yan. Tapos, lagyan mo ng asin para mababad siya. Para matanggal yung mismo talaga yung kanyang lansa. Okay. Mikos-mikos, City Boy. Kulang pa ng konti. Dagdagan natin para maganda yung kanyang pagkababad. Yung ating kinilaw na tawilis. Yan. Babad muna natin to guys.
Yan. Mga sampung minuto daw. So, sunod naman nating timplahan yung ating insarabasag mga ka-City Boy. So, ito, kompleto na yung ating rekado dyan. Lagay mo na yung kanyang garlic.
Wow!
Iyon eh, garlic ka pa niyang tinadtad na luya. Iyan. Sige, lagyan mo pa. Simple lang ang timpla niyan guys. Kung ano, sa akin, luya lang at saka sibuyas. Okay na yan. At siya nga pala, mas magandang lamasin nyo yung sibuyas bago nyo ilagay sa inyong kinilaw o kaya mga ganyan. Para lumabas yung kanyang katas, para pag ihinalo mo na, talagang manunot yung kanyang lasa. Okay.
Wow.
Iyan. Lamasin mo ng ganyan para lumabas yung kanyang katas niya. Yan. Saka mo ilagay. Iyon. Ganyan. Sige pa. Bali, yung ano na lang alalagyan natin dyan. Yung tawilis. Kinilaw na tawilis ang ilalagay natin yung rekado. So, nakapiga na tayo dyan ng, ang tawag yan, kalamansi. So, dagdagan na lang natin ng suka ng artem tawag sa amin yan, yung sili, para magkaroon ng kanyang lasa. Okay. So, hindi na natin asinan yung kanyang, yung ating karne na yan kasi may timpla na yan. Magdagdag na lang tayo ng konti kung sakaling matabang pa. Yan, lagay mo na lahat yan. Iyon. Pigain mo yung sili, City Boy.
What?
Yan. Sige, pigain mo pa. Yan. Huwag kayong mag-alala guys, at naghugas na ako kanina dyan sa gripo sa likod ko. Yan, mikos-mikos na natin to para mas malasa. Iyon, no. Yung iba nilalagyan nila ng mayonnaise yan, pero sa akin, hindi ako naglalagay ng mayonnaise. Kasi pag maraming ganyan, pwede konti lang, ganun. O kaya yung utak. Utak ng baboy nilalagay dyan. Pero sa akin, hindi ako naglalagay kasi madaling makasuya. Pwede ka maglagay kung ako minsan naglalagay ako konti lang, pero hindi nyo lalahatin. Pero yan ang madaling makasira dyan. At saka masuya ka. So, ayan. Mikos-mikos mo na yan, City Boy. Ayan, okay na yan. So, tikman mo, tikman mo. First bite, first bite. First bite tayo. Iyon, no? Hmm, ano lasa? Kulang ng asin. So, yan. Saka tayo mag-add ng konting asin dyan pagka konti yung pagka medyo matabang. Mahirap na pagka, yan.
Okay, mikos-mikos ulit. Iyan. So, parang konti pang suka. Iyon, oh. Okay. Ang sarap ng suka na yan kasi maanghang na. Okay, mikos-mikos. Yan. Okay. Yan. So, okay na. Okay na tayo dyan. Ang ating insarabasat mga City Boy. Okay. Very good. So, isa pa. Second bite naman. Iyon, oh. Ah, okay. Lami kayo. Very good ka. So, ayan na yung finish ng ating insarabasat. Okay. So, ayan guys. Susunod naman natin timplahan yung ating kinilaw na tawilis mga ka-City Boy. So, ayan. Piga tayo na ng mga panglagay natin ng kalamansi dyan. Para matimplahan natin yan guys. Uh, ganyan ako magtimpla ng kinilaw na isda mga ka-City Boy. Tignan nyo. Ganyan lang yan. So ayan guys, pwede nyong gayahin yan. Yung pag uh, lagay ng balat ng kalamansi, pangtanggal na ng lansa yan mga ka-City Boy. Ihalo nyo dyan sa ating kinilaw para masarap lalo. So ayan na guys, uh, tinanggalan na natin yung pinangbabad natin na suka ito at ilalagay na natin yung kanyang rekado. Ayan. Para matimplahan na natin yan. Okay. Ganyan lang ka-City Boy. Tapos lagay mo na ng kalamansi. Okay na yan. O, may sili na rin yan. At mikos-mikos ulit natin yan mga City Boy. Iyan o. Ganyan lang ako maggawa ng kinilaw ng tawilis mga City Boy. Iyan lang kasimple. Sibuyas, luya, kalamansi at saka sili. Iyan. Okay na sa akin yan. Hindi na ako maglalagay ng paminta dyan. Okay na yan guys. O, o tikman natin kung anong lasa. Iyon o. First bite sa kinilaw. Iyon o. Nice one.
So ayun nga guys, natapos na tayo dyan. At papasok na tayo sa loob guys. At mag-uumpisa na tayo. So ayun na nga guys, nagkaunda na yung aking mga anak. So Happy New Year po sa ating lahat. Mabuhay po tayo at mamaya-maya at kakain na tayo. At ayan o, itinaas ko na yung aking apo para magiging swerte ang pasok ng bagong taon sa ating lahat mga ka-City Boy. So ayan lang po ang aking munting handa mga ka-City Boy. God bless you all at Happy New Year sa ating lahat.